Hello, mga beshi, pumunta na nga kami sa Robinson dahil andito na nga kaibigan ni Mama. Wala kasi maparkan sa amin kaya dito na lang nila kami hinintay. Kainitang tapat nga ilakad namin, mga beshi. Namyesta nga kami sa Batasan sa kaibigan ni Mama nung high school. Sa sobrang busy nga po, ngayon ko nga lang po na voice over. Di ko po kasi talaga kaya na mag-upload ng vlog everyday. Dahil marami din po kasing ginagawa yung mama ko. Nagbabantay din kasi si Mama ng tindahan at nag-aalaga sa kapatid ko. Si Mama lang din po kasi editor ko, mga beshi. Tapos ako nga'y nagbo-voice over. Dito naman nga kami pumunta kala Tita Cecil. Busog pa nga ako kaya soft drinks na nga lang kinuha ko pampadighay. Pagkatapos nga magkwentuhan nila Mama, bumalik na nga kami kila Tita MJ. Nakikain na nga kami, meron pa nga pa-take out, mga beshi. Thank you po. Sa sobrang busog ko nga, gusto ko na nga lang mahiga at matulog. Nahihiya nga magdala si Ninang Rena kaya sa akin nga niya pinabitbit. Hindi nga po niya alam, parehas nga po kami mahiyain, mga beshi. Ngayon nga lang kumapal yung face ko simula nung nag-vlog ako. Bago nga daw kami umuwi, mag-milk tea nga daw po muna kami, mga beshi. Inakay na nga namin yung dalawang magnanay na si Tita Cecil at si Chelsea. Ihahatid na nga lang siya ni Tita Mayen mamaya. Nagpabili na nga din po si Mama ng pizza sa katabi nito. Bumili nga din ako ng fries para sa aming mga bata. Minsan nga lang sila magkita-kita kaya sinulit na nga nila yung araw na to. Malapit na nga din po kasi umalis si Tita Mayen. Ang sarap talaga kapag libre, mga beshi. Thank you po sa pa-strawberry cheesecake, Tita Mayen. Papagabi na kaya nagkayaan na nga sila umuwi. Ihatid na nga ulit sa Batasan sila Tita Cecil. Nadaanan nga namin yung nagpo-procession kaya pinanood nga muna namin. Nung isang araw naman, sinali nga kami ni Mama sa workshop. Dito nga po sa Pandayan Bookshop. Sakto nga lang dating namin dahil magsisimula pa nga lang po sila, mga beshi. Bago nga kami mag-start sa gagawin namin, nagpa-games nga muna. Hindi nga nahihiya si ate, nag-go nga lang siya sa lahat ng palaro.
Ba, magagaling ito, natira.
Natalo nga ako dito, si Tita Chang ay nanalo. Bumalik nga ulit si Ate na sarap, gusto nga niya ulit maglaro. Binigyan nga siya ng prize. Thank you po. After nga namin maglaro, pinakuha na nga kami ng bracelet. Pinapili na nga po kami kung anong kulay yung gusto namin. Kulay pink nga parehas yung pinili namin ni Tita Cha. Para couple nga po kami, mga beshi. Ang tagal ko na nga hindi nakakapag-shoutout kaya magsha-shoutout nga po muna ako, mga beshi. Shoutout po kay Franz lang naman, Charmaine Labiano, Audrey Crisostomo Magno, Rica Rapisura, at kay Astrid Vera Garcia, Sia Amara Florida, Justin Cruz, Trisha May Volante, Sofia Bianca Garcia, Sunshine Heart, Eliza Grace Paroco, Jelan B. Tornea at kay Kea Gabriel, James Harvey Aquino.
Ayan, dito tayo sa harap, picture na tayo.
Ayan. O, gitna niyo si Mario, ha? Ayan.
Nakakatuwa nga po dahil meron pa nga po mascot na Super Mario. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!